Giinspeksyon sa Philippine National Police kon P N P ang ilang kapasidad sa pagtubag sa mga kalamidad ug emerhensya. Ang Mandaue City Police miapil sa kalihukan kaganiha. Ani ang report ni Nico Sereno.
As we continue with our
Mga disaster response personnel ug equipment. Kini ang gibandera sa mga police offices ug stations sa gihimong P N P-wide annual inspection. Sa Camp Crame, gipangunayan kini ni P N P Chief Police General Rommel Marbil kundi nipaagi sa teleconferencing ang pagtan-aw sab sa kaandam sa uban nga mga units.
Hindi lang po namin pinakita, pinasubukan namin. Because we learn our lesson so well na marami kaming gamit na hindi kami prepared to use. So sabi ko, dapat pakita natin na it worked.
Sa Mandaue City Police Office, gipagawas sab ang ilang mga kagamitan alang sa disaster o rescue operations. Naglakip sa generator set, chainsaw, mga life jacket, handheld radio ug uban pa. Kung mo responde sa ingon ani nga mga panghitabo, ma-deploy ang mga personnel sa City Mobile Force Company o C M F C. Ngadto sa mga police stations, duna say mga rescue teams nga giumol.
C M F C and uh, complemented with uh, uh, C H Q people. Yes, sir. That's why we have our inventory of uh, people who are trained with search and rescue and as well as emergency response.
Giklaro hinuon sa P N P nga kung dunay respondihan, magtambayayong sila sa uban nga mga units sa gobyerno alang sa coordinated response. Sa habig sa M C P O, makig-alayon sab sila sa City Hall alang sa dugang ikatabang aron mapalambo pa ang ilang ekipo ug pasilidad.
On top of that is the training talaga. Skills is very important. Uh, uh, there's no amount of equipment kung dili magamit ang skills.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.